Samahan niyo ako sa mga gawain ko ngayong araw. Happy Thursday mga Parsi at Marcy! This is Mommy Roxanne at kung di ka pa nakafollow sa aking page, baka naman. Kaninang umaga nga ay umattend lang ako ng meeting. At maya-maya nga nag-elect na nga rin ng mga officers. At yung nagsasalita nga kanina sa harapan yung teacher ni Gia. Bigayan nga rin pala ng mga gamit ngayon na galing nga sa L G U. Alam ko ang meron lang nito ay sa kinder at saka sa daycare. Last year kasi may natanggap din si Gia niyan sa daycare. Pagka-uwi ko naman, nagsaing nga lang ang Daddy Gab tapos ako naman yung magluluto ng uulamin namin. Hindi na nga ako nagbihis at diretso na nga ako sa pagluluto dahil patanghali na nga ng mga oras na to. Kinuha ko nga lang yung kawali at ito nga yung gagamitin ko sa pagluluto tapos binuksan ko na nga rin itong kalan. Bago nga ako magbukas niyan, eh nakapaghiwa na nga rin pala ako ng mga kakailanganin ko. Tulad nga ng sibuyas at bawang, nung mainit na nga yung kawali ay kinuha ko na nga yung mantika at naglagay na nga ako doon. Basa na nga din dyan yung jogger ko. Kayo din ba mahilig maghugas tapos sabay punas sa short? Wala kasi talaga akong pinakapunasan ng kamay dito sa kusina. Ang lulutuin ko nga po pala ngayon ay adobong atay balunan. Nung mainit na nga yung mantika ay naggisa na nga rin ako. Nilagay ko na nga dyan yung sibuyas at bawang. Pinagsabay ko na nga. Hindi ko nga napansin na ang lakas pala ng apoy ko kaya ayun hininaan ko nga. Maya-maya nilagay ko na nga rin itong balunan. Inuuna ko nga to kasi nga ito yung mas matagal maluto kaysa dun sa atay. Ginisa-gisa ko nga lang tapos sinunod ko na nga itong atay. Eto pa nga yung atay balunan na binili ko nung bago pa nga kami umuwi ng Antipolo. Kasi 'di ba sabi ko nga sa inyo ayoko umalis nang wala nga siyang lulutuin dito sa bahay. Pero konti nga lang daw yung niluto niya nun. Sa bagay, konti lang din talaga yung lulutuin niya dahil mag-isa nga lang siya dito nun sa bahay. Pagkatapos kinuha ko na nga rin itong mga kakailanganin ko para nga sa pampalasa nitong lulutuin ko tulad nga ng paminta, betchin, laurel at saka nitong toyo at suka. Nung okay na nga yung atay at baluna, naglagay na nga rin ako dyan ng toyo. Sinunod ko naman itong betchin, laurel at saka paminta. Pag nagluluto talaga ako ng adobo ay lagi ngang buo yung nilalagay ko na paminta para nakikita kagad ng bata at hindi nga nakakain. Naglagay na nga rin ako ng asukal at saka konting tubig. Nung mahalo-halo ko na nga, eto kinuha ko na nga yung takip tapos tinakpan ko na nga. Nung medyo maluto na nga, nilagyan ko na nga rin ito ng suka. At ayan, for the simot nga tayo dahil hindi pa ako nagre-refill ng lagayan. And then for the halo nga ulit para mag-well combine nga yung suka dun sa ating adobo. At luto na ang ating ulam. Kain po tayo mga Parsi at Marcy. Pagkatapos naman namin kumain, eh ang Daddy Gab na nga ang naghugas nitong mga pinagkainan namin. Abay, tuwang-tuwa nga rin talaga ako pag nagde-day off nga ang Daddy Gab dahil may katuwang nga ako sa mga gawaing bahay. Pero sa bagay, kahit naman hindi niya day off, eh tinutulungan niya pa nga rin ako maghugas. Minsan nga sa gabi siya na nga yung naghuhugas ng mga kinainan namin. Medyo marami nga lang din talaga tong hinugasan niya dahil kasama nga dito yung mga pinaggamitan ko kanina nung nagluto ako. Pati na nga rin yung mga pinagkapehan namin kaninang umaga tulad nga nung tasa. Pero ewan ko man nung nawala nga ako dito ng isang linggo at napakarumi nga pag uwi ko. Pero ngayon nandito na ako, abay sumipag na naman bigla. Charing. Paano talaga namang sisimangutan ko siya pag hindi niya ako tinulungan sa mga gawaing bahay. At mabalik na nga tayo dito sa ginagawa ng Daddy Gab At ayan, tapos na nga rin siya maghugas. Kanina ko nga lang din naharap itong mga halaman ko at naninilaw na nga yung mga dahon. Sabi ko nga nung nakaraan, eh mamaya na, ayun kakamamaya ko, eh natagalan na nga at ilang araw na ang lumipas. Ganyan na nga yung mga itsura nila pag uwi ko at talaga naman napabayaan. Pinagugupit ko nga lang yung mga naninilaw na dahon tapos diniligan ko na nga yung dalawang maliit. Tapos itong mga nasa tubig eh pinagpapalitan ko naman ng tubig. Inalis ko nga lang yung mga bato-bato nila at hinugasan ko nga yun. Huwag nyo na nga pansinin yung tiyan ko dyan at hindi po ako buntis. Talagang malaki yan dahil katatapos lang namin kumain. Nagpalit na nga ako dyan ng short dahil basa na nga yung jogger ko kakapunas nyos ko. At saka talaga namang napakainit pag yun nga yung suot ko. Eto nga ang halaman ko dun sa pinagpapatungan ko nga ng home theater, eh dadalawahin ko ng lagayan. Gusto ko pa kasi magdagdag ng halaman dito sa kusina kaso nga lang hindi pa ako nakakabili kaya naman ayan nahatiin ko nga sa dalawa. Pagkatapos nilagyan ko na nga rin ito ng mineral water at ayan, finish na. At yun lang muna mga Parsi at Marcy. Salamat sa panonood. Till next video!